Ng pamangkin ng ate ko. Oh!
Hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel. At ngayon nga po ay andito kami sa Terminal two ng N A I A. Ayan guys, check-in time na. Oh, eto yung mga i-check-in namin. Oh, dami. Oh. Ayan, hawak ko na rin ang aming boarding pass. Ayan guys, kung makikita nyo, dalawa kami ni Sister dyan. Papunta kami ng Caticlan. Ayan. Ayan nga, boarding na rin kami. Ayan, sakay na kami ng eroplano.
Good morning and welcome aboard AirAsia Flight three two one five to Caticlan, Boracay.
O, uwi muna kami ng probinsya ha.
Kindly be seated according to the seat numbers reflected on your
Bakasyon muna kami sa probinsya na Aklan. Bye Manila, pag stress free muna ang Tita Ehmz ninyo ha.
It was a pleasure having you on board and we look forward to serving you again soon. We would like to say thank you for flying with us. Please.
Hi guys, ako.
Dito na kami ngayon sa arrival area ng Godofredo Ramos Airport o mas kilala bilang, ah, Caticlan Airport. At ito na nga guys ang loob ng arrival area kasi dito mo naman i-claim yung mga bagahe. At sa labas naman ng airport ay dito mo naman makikita itong kulay orange na tricycle. Dito magbabayad ng halagang one fifty. Ayan, kulay orange lang na tricycle talaga ang pwedeng magdala ng pasahero sa jetty port.
Ayan guys, dito na kami ngayon sa Jetty Port. Ngayon, uh, galing, galing tayo sa ano, Maynila. Wala pa tayo agahan. Kaya kakain muna tayo. Ito guys, oh. Pork silog. Kain tayo guys. Tinapay lang daw siya sa umaga. Ayan, si sister.
Ang dami, aga-aga na yung landing ko. Kain muna kami ha. Kung hindi magutom, baka tulog pa yung aming pupuntahan.
Many hours later.
Ayan na nga po guys, dito na kami ngayon sa Kenmia's apartment. Pero bago namin puntahan ang tutuluyan namin na room, eh pupunta muna daw kami sa sementeryo para madalaw ni sister ang puntod ng kanyang ama. At kasama nga namin dito yung kanyang uh, uh, mga kapatid. Ayan. Tricycle nila yung sinakyan namin papuntahan ng sementeryo. Medyo malayo ang sementeryo pala nila, nila rito.
Saan ba?
Ayan.
Ay, ano pa?
Dito kami ngayon guys sa may sementeryo.
Tampo yun.
Dito kagad kami tumuloy. Kasi dinalaw namin yung tatay ng kapatid ko.
Oo. Saan si, saan si tayo to?
Ayan guys.
Lala ko yung Bulaklak dito, itanim mo. Masama ba magkuha ng bulaklak sa sementeryo? Itanim.
Cebu Pacific, ang baba, palibasa, malapit lang. Ito na yung ano kasi, Aklan.
Oo. Yan ba yung sinakyan natin? Hindi.
Hindi, Air Asia tayo.
Pagbalik daw si Nini na lang daw bahala, pero bayaran natin. Siya ang magpabook ba?
Doon yan sa may Caticlan Airport.
Det.
Ayan.
Salamat Ginoo sa
Ang init guys, pero mahangin. Pwedeng magbilad sa araw kasi baka magbaga. <laughs> Kasi maitim na ako. Yung kasama ko, maputi pa.
Kaso, kaumtumon. Ano ba yun? Yung pinipikas?
<laughs>
Mestiza eh. <laughs>
Yabang, no? <laughs>
A few minutes later.
Hello guys, dito kami ngayon sa bahay ng pamangkin ng ate ko. Oh! <laughs> Ano ba yun? <laughs> Na-excite siya kasi kasama daw siya sa vlog ko. Ayan, pamangkin niya na sister. Ay! <laughs> may, <laughs> may, may tao pala doon. <laughs> Ayan.
Ayan, dito kayo.
Hi! Sali ako!
<laughs> Ayos ah.
Ayusin mo na!
Eh.
Oh.
Ayusin mo yung ano mo para sumento ka.
Ga ga vlog ko gahingal.
Sure.
Hinihinga lang.
Guys, pagpasok namin, oh, may dalawang, may double bed. Oh. Ito daw yung pansala, pansamantala naming kwarto. For today's vlog. Oh. Yan guys. Ah. Diba? At ayan nga guys, oh, may merong ditong maliit na bintana. Paglabas, pagdugaw mo sa bintana guys, makikita mo yung hagdan. Yan na yung ano, ah, fire exit. Oh, ayan. Fire exit ng bahay na ito. Ayan guys, oh. Ganda ng bulaklak.
<laughs>
Tigas ng ulo din ng mga ito eh.
Kami na tita.
Ang problema, hindi ako padala ng kulambo. Padala ko ng off. Off lotion.
Pwede ka umihi dito?
Oo.
Pwede. Pwede ka kumain. Gusto mo, natatay ka pa.
Hindi.
Hindi, yung yung
Hmm, kaya nga. Ay, may screen pala to eh.
At pulis dalom.
Ate, okay lang wala tayo electric pan, mga ano, no?
Ako nang marsin mo ba?
Sarap.
Oo, masarap nga. Ang problema lang lamok. Ano yan, screen?
Hindi na dapat dito na.
Screen.
Kami.
Tamo?
Ah, yan lang ang ano natin.
Oo.
So, sarap yan. Dito ako. Hoy, dito ako ah.
Oo. <laughs> Oo.
Dito ako sa may, ano, tapat ng bintana.
Oo. Walang problema.
Huwag mo munang kunin yung walis ko na. Mayaman ka na, pero iba daw yung blessing na isi-share.
<laughs>
Pwede dito kayo.
Ha? Wala. Nasa school.
Pero di niya alam, te, na.
Hindi pa kasi hindi nga ako nagkwento.
Yung bibig ng ba...
Puntahan niya sa school.
Ate, yung bibig ng batang to gumaga.
Parang si Mia nga yun. Ano?
Hindi, wala pa isang taon to bata, magsalita na to eh.
Magsasalita ka na? Ha? Magsalita na pala yan.
Yung...
Uy!
Wala guys, meron kaming kasama. <laughs> Dumating lang kami. Ayan, diyan dito na rin siya.
Sumama na sa amin, guys.
Sumama na siya sa amin. Oh, kasi alam niya na mahilig din kami sa pets.
Sa amin, guys.
Oh.
Hindi, alam niya, amoy aso ka na daw.
Kaya ayan.
Kaya naamoy niya yung aso mo. Kaya yan, akala niya aso ka din.
Naligo naman kami, no? <laughs> Paano mo naamoy?
Akala niya aso ka din eh.
<laughs> O, di ba? At social pa tong, ang, at social pa tong aso na to, guys, ha. Imagine mo, nakatapat sa kanyang electric fan. Oh. Oh, di ba, guys? Oh. Saan ka pa? Kakabilib.
Wow.
Init, guys.
Pwede tayo matulog doon.
After lunch,
Ano, pupunta ka ng isang lugar matutulog? Pangit naman nun. Sino?
ayusin pa yun ni Manang, eh, nakakaano.
Ha?
Pupunta daw ng isang lugar matutulog daw.
Oo, siyempre, kasi para masarap. Ma ma magsawa tayo.
Mag mag ano tayo doon, mang ano, mang man, man.
O, di anong gagawin natin? Madaling araw tayo ta- ta- pupunta doon. Malayo ba yun masyado?
Paano nga, ate? Yung mga aso ko nga.
Dali natin.
Ay, sus. Anim yun sila, anim.
Ilan, ilan bang aso mo? Ay, kadami naman. <laughs>
Parang ako lang eh, no?
Yung aso ko nga, isang piraso lang eh. Na, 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 na-stress ako pag hindi kumakain.
Oo nga. Oo, yun nga.
Hmm.
Eh, lalo na sa akin, may dalawa doon, may tatlo doon sa bahay, oo, tsaka ito.
Ito, yung mga aso niya, walang problema kasi kumakain ng tinapay, kung ano-ano. Eh, si Mikey, naku, pag binigyan mo yun, sabi niya, oh,
Galing.
<laughs>
isang araw hindi kakain.
Malaki ay, malaki ay, ay rekin, oo.
Aire. Aire.
Pag,
Ayaw pag, ayaw pag isda.
May trade.
pag isang araw hindi kakain, ang lungkot na ko, Flor, paano na yan, hindi nakakain, baka mamaya tuloy-tuloy na. Pabayaan, sabi, pabayaan mo yan, pabayaan. Mama, gabi-gabi na dit, pumupunta ron sa kainan niya, kinain.
No choice.
<laughs> Sabi ko, panis na siguro yan, ngayon mo lang kinain.
Yan.
Buo lang niya kinuha?
Ako na na.
Oo, talaga lang. Mag, mag, usap na lang tayo kung kailan, kung seventeen, eighteen o nineteen kayo aalis para ipabook ko kay Grace, ha?
Ano?
Grabe tagal.
Ang tagal nun.
Ano?
Pagkatapos na lang ni Mia ang binyag, sixteen.
Yun nga yun. sixteen?
Det, okay sa'yo, fifteen. Sabi ni Flora, sabi ni Flora, ate, kung gusto mo magtagal dyan, pwede naman.
fifteen, eh, kumakain kami dito ng fifteen.
Anong gagawin dito pag fifteen?
Eh, kainan na dito yan, yung binyag yung fifteen.
O di sixteen.
Alis kayo, eh di sixteen.
Oo.
sixteen.
seventeen na lang kasi pahinga sixteen.
Sabihin mo nga si Brian kung okay sa kanila. May tao naman sa inyo.
Ay, walang, walang problema sa mga, walang problema sa mga anak ko.
Nag-alala ka, may bantay naman ang aso mo. Oh, wala daw problema.
Ano?
Kaya lang, budget natin.
Ano?
Wala na.
Anong market?
Budget.
Ah, budget.
Wala na.
Eh, dami namang nyog dyan. Kumakain kayo ng nyog?
Ka, pakainin ka na lang ng dahon ng niyog.
Oo, may niyog yan.
Pwede naman gulayin yung, ba,
Nyog, oo.
Oo.
yung pinakadulo ng dahon ng niyog. Pwede yung gulayin, lagyan ng gata.
Oo.
<laughs>
Yung ubod din.
Yung pagkain ng aso, pwede lagyan sabaw.
Pati yung ubod.
Walang problema sa bigas, walang problema sa ano.
Sama-sama tayo kain.
Di, may, meron naman tayong may dala din naman akong konti para ipang-ulam.
Ay, ako na bahala sa ulam.
Ah, basta.
Ay, parang nakakahiya naman na.
Bakit?
Eh, mag magkapalan muna tayo.
<laughs> Pag pumunta si Nene sa inyo,
O, pamili.
<laughs>
pakainin mo rin siya. Hindi
Pa,
Oo.
pwedeng,
palibhasa, tagal kayong hindi nagkita, ayan.
Yan, yan, ano, yung panahon dun sa inyo, ganito rin.
niyaya ko nga ng, ay, hindi,
Hindi mainit.
Init, kunutukin.
Sobrang init.
mainit doon. Grabe. Pag ganitong oras, wala na,
Kaya dyan, ano, balikan.
Mm.
naligo na ako. Ligo na sa pawis.
Oy, matulog ka na, Det. At babalik ako dito may may kunti.
Pare, magdalas na rin. Okay na tayo.
Salamat, salamat.
Dito.
At after nga malinisan ng kwarto ay ito na nga. Chikahan to the max ang magkapatid, oh. Eh paano ba naman, sa tagal ba namang hindi nagkausap ng personal? Ang laki, ang laki naman kasi talaga ng pagkakaiba ng usapan pag sa video at sa personal. Kaya ayan, medyo ang dami ng pinag-usapan nila dyan, guys.
Kiniyas kung
Ito na nga pong pagkain namin. Ayan ang aming ulam, nilaga. Oh, may kinilaw pa.
Kinilaw.
May panghimagas pa kaming saging.
Ano to? Ang tawag dito?
At meron pa rin kasamang chicken.
Parang nilaga. Tapos pritong manok, kanin.
Ah, buttered chicken daw ata yun. Ayan guys, kain na tayo.
Ayan, sabi.
Ah, lunch at dinner na ito. Tapos, pahinga na kami. Matulog na kami, siyempre. Siyempre, napagod din kami sa biyahe.
Ayun guys, hapo. Ay umaga pa lang, mga ten o'clock pa lang to. Pero hindi naman matindi ang init. Ayan guys, papunta dito tayo sa lighthouse kung tawagin. Para itong port. Ayan. Yan yung daungan ng barko. Yung kasama namin, ay diba ate ko yung isa, mahaba buhok. Kapatid naman niya yun din yung isang yan.
Ayun ang kalaban.
Kapatid din niya sa tatay. Paraw ang negosyo niya. Inaarkila yan. Ewan ko lang kung magkano pa-arkila niya yan. Ayan. May nakalagay na pangalan. Ito yung paraw. Merong dalawang, merong wing sa magkabila ang ano. Diba?
Hi guys!
Ito ang usong negosyo dito sa Boracay, paraw.
<laughs> Yan yung bangka ni Nene. Ito ang katabi ko. Yan yung bangka niya.
Oh.
Ito si Lisa.
Ayan.
Kalaban natin to. O, di ba pogi?
Tapos may barko doon ng Tugo. Ayan guys, oh.
Lalaban daw yan. Lalaban kami.
Ayan, oh.
Yay! Panalo kami! O, yan yung ano nila guys. O. South.
Ayan.
Lighthouse.
Doon lang sa kabila yung Boracay Island.
Ayan ang lighthouse.
Ayan.
Ayan yung barko.
Yan.
Ayan yung dagat.
Yan yung Boracay Island.
Sarap maligo, malinaw. Oh. Dagat, malinaw. Ayan ang Boracay guys. Ayan.
Ang negosyo dito ng mga taga dito, yan nga, paraw.
Ayan yung Boracay guys.
Katulad nito, paraw.
Ayan yung Boracay sa likod ko. Oh. Yan ang Boracay.
Mm.
Dito nakatira si Nini. Ayan bahay ni Nini sa likod. Ayan. Bahay ko guys.
Ayun nga guys yung lighthouse. So, nadaanan na natin.
O, di ba? Ano kami kayo, di ba?
Ganda ng dagat guys.
Uwi naman ako nung magdala ko ng taong madami. Ano kayo? Wala ko sarili. Pagkatayo ko ng sarili mo. Tapos gawin mo lang nga tam.
Okay guys, hanggang dito na lang ang video ko. Thank you for watching! Paki-like and share nyo na lang ang video ko. At pasubscribe na rin. Salamat!
Ah.
Kariray ka doon. Like, nandyan yung asawa.